To Joel, please take down all my pictures, all my videos, because as long as they're up, you are still making money off of me. Don't threaten me about child support because you need to make your own money. But Don Shereen Esguerra, please stop stalking my social media platforms, you and your minions. You need to move on. You're already with Joel. You already have him. You can have him. Just grow up. Stop stalking me. Stop saying things that are so mean, so cruel. Just the both of you, good luck na lang sa inyo. I hope you guys will last for 26 years.
Marites, pinangalanan ng babaeng pinagpalit sa kanya. Pambansang Kolokoy, umalma. Naglabas si Miss Grace ng isang video para sagutin ang naging panayam sa ex niyang si Pambansang Kolokoy. Dito ay pinabulaanan niya ang ilan sa mga naging pahayag ni PK. Bago niya pinanood ang video, nilinaw ni Miss Grace na ang karakter na Marites ay nilikha lamang at ang kanyang ex daw ang nagsabi sa kanya kung paano siya umakto kapag gumagawa sila ng video. Ginawa naman daw ni Miss Grace iyon bilang pagsuporta sa kanyang asawa. Mariin niyang nilinaw na magkaiba si Marites at si Miss Grace. Ani ni Miss Grace, noong panahong iyon ay hindi daw talaga nag-uusap si PK at ang kanyang ama dahil sa hindi daw ito naging matapat sa ina ni PK. Pumunta pa raw sila sa Baguio pero hindi daw sila kinausap ng ama nito. Sa ina naman daw ni PK ay maraming beses daw na hindi naman pumupunta sa kanila kahit sabihan nila ito na pumunta upang makasama ang anak nila, pero lagi raw itong umaayaw dahil sa trabaho at paglabas kasama ng kanyang mga kaibigan. Samantala, diretsahang pinangalanan nga ni Miss Grace ang anyay asawa sa kasalukuyan ng ex niyang si Pambansang Kolokoy. Hiling niya na tigilan na raw sana siyang i-stalk ni Don Sherin at ng kanyang mga minions. For Don Sherin Esguerra, please stop stalking my social media platforms. You and your minions. You need to move on. You're already with Joel. You already have him. You can have him. Just grow up. Stop stalking me. Stop saying things that are so mean, so cruel just because I'm living my life. Dagdag pa niya, sana ay tumagal ng 26 na taon sila PK at Don dahil dapat daw ay matalo nila ang 25 na taon na magkasama sila Miss Grace at PK. Samantala, nagbahagi si Joel Mondina o mas kilala bilang si Pambansang Kolokoy ng kanyang saloobin kaugnay sa anya ay paninira sa kanya. Ito ay kasunod ng paglabas ng reaction video ng kanyang ex na si Miss Grace.
Walang binanggit na pangalan si Joel, ngunit anya ay dapat tantanan na ang paninira lalo at nananahimik naman at mukhang masaya na sila. Dagdag pa niya, magtatatlong taon na at dapat ay mag-move on na sila. Anya, dapat pagtahimik na yung tao at mukhang masaya na, tantanan na at huwag kung ano-ano pang mga paninira ang sinasabi. Magtatatlong taon na. Alam mo ba yung salitang move on? Supalpal na pahayag ni Joel Mondina kay Marites.